Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Agad namang nag-apoy sa galit si Hong Chenny, namumula ang mata, at sinabing, "Ikaw," ngunit naisip niya, kahit ang isang malakas na blood demon ay napatay niya. Hindi pa ito ang oras para magkasamaan kami ng loob. Tiisin mo na lang muna. Bahagyang ngumiti ang ating bida at nagtanong, bakit? Minamaliit mo ba ang iyong master? Bilisan mo na at lumuhod ka para hugasan ang paa ng iyong master. Mariing pinisil ni Hong Chi ang kamao, magkahalo ang damdamin, at sumagot, "Hindi po, master." Yumuko siya at sinimulang hugasan ang paa ni Yunlin habang lihim na nagngangalit sa isip. Ako'y dating pinuno ng Demon Sect, isang tunay na immortal sa rurok ng kapangyarihan. Sampu-sampung milyon na cultivador ang napatay ko. Ngunit ngayon, napipilitan akong maghugas ng paa ng isang cultivador mula sa probinsya ng Wasteland. Nasiyahan ang ating bida at pinuri siya, masunurin ang disipulo. Ngunit sa loob-loob niya tuwang-tuwa, aba, gusto mo pa yatang makipagsabayan sa akin. Biglang napatigil si Hong Chi, napaisip, sandali, ito ba'y boundless water of Tai? Kapag ininom ng isang mortal ang tubig na ito, mananatiling bata ang anyo at aabot ng hanggang dalawang daang taon ang buhay. Kung cultivador naman, malilinis ang lahat ng dumi sa katawan, magiging busilak, at ang cultivation ay bibilis na parang lumilipad. Kahit isang maliit na bote nito sa gitnang rehiyon ay pag-aagawan ng lahat. Isang bagay na nalalaman ngunit hindi hinahanap ng karamihan sa mga monghe. Tumangala siya kay Yunlin na mayabang ang ekspresyon, lalo siyang nainis. Ginagamit lang ba talaga niya ito para ibabad ang mga paa niya? Sayang na lang ang materyales mula sa langit. Lalo nitong pinatunayan na may napakalaking oportunidad siyang nakuha. Kung hindi, paano niya magagawang mag-aksaya ng ganito? Ubos ang ganitong karaming boundless water of Tai ay malaking tulong sa cultivation. Nakatuon ang tingin ni Hong Qian sa palanggana ng tubig, ngunit agad niyang isinara ang bibig at inisip, sandali, tubig na pambabad ng paa to. Sa pag-iisip pa lang, muntik na siyang masuka. Hindi naintindihan ng ating bida ang ekspresyon ni Hong Xianya, kaya tinanong, anong ginagawa mo dyan? Kinukutsa mo ba ang paa ng iyong master? Namutla ang mukha ni Hong Xianya, pinilit lunukan ang iniisip, at sumagot, Hindi, hindi po, master, may iniisip lang akong iba.
Umupo ng comfortable si Yun Lin at inisip, napakarami ng boundless water of Tai na gantimpala mula sa sistema. Sino ang mag-aakalang ang paggamit nito sa pagbabad ng paa, kasabay ng maginhawang serbisyo ng disipulong ito, ay napaka-relaxing. Sinabi niya, medyo malamig ang tubig. Magdagdag tayo ng init. Sumagot si Hong Chi Yui, ayon sa utos mo, guro. Agad na uminit ang tubig, at unti-unting naging mas maligaya ang ekspresyon ng ating bida, kasabay ng paglabas ng ilang kakaibang tunog. May narinig na mga yabag habang masayang tumakbo papasok si Xiaoling Air, sabay tawag ng kagalang-galang na immortal. Ngunit ang bumungad sa kanya ay ang mukha ng ating bida na puno ng labis na kaligayahan, habang sinasabi, ah, sobra na to. Pagtingin niya sa madilim na sulok sa ibaba, nakita niya si Hong Qingyi na gumagawa ng isang bagay na medyo kainahinala. Namula si Xiao Linger at napatigil na parang estatwa, iniisip, ay nako, ano yang ginagawa nila? Sino ang mag-aakalang may ganitong relasyon pala sa likod ang maggurong ito at ang alagad niya? Agad siyang tumakbo palayo, sabay sabi, nakakahiya. Napalingon ang ating bida, litong-lito, at nagsabi, bakit kaya biglang tumakbo si Linger? Tumangala naman si Hong Chenyi at tinanong, Guro, nasiyahan ka na ba ngayong nahugasan na ang paa mo? Sagot ng ating bida, nasiyahan ako. Siyempre nasiyahan ako. Sa isip ni Hong Chenyi, Xiao Hong, ano bang tinatago mo? Hayaan mong magsisi ang guro para sa'yo. Peste, kung ilabas ko to, siguradong matatakot ka hanggang buto. Magyabang ka pa ng ilang araw, titiisin ko muna. Itinaas ng ating bida ang kamay, at tumunog ang singsing sa daliri niya. Balita mula sa guro, bulalas niya. Mula sa singsing, narinig ang isang boses, nakababatang kapatid, bumalik ka agad sa sekta para pag-usapan ang mga hakbang. May malaking pangyayari sa lalawigan ng Wasteland, pinaghihinalaang isang sinaunang lihim na kaharian ang malapit ng bumukas. Kapag nakinabang dito ang Xin Tian Sect, tiyak na uunlad tayo. Muling bumulong si Yun Lin, isang sinaunang lihim na kaharian. Tumayo si Hong Qianyi at ipinaliwanag sa ating bida, ang sinaunang lihim na kaharian ay isang lugar na puno ng kayamanang makatutulong sa paglinang. Kayamanang sapat para baguhin ang kapalaran ng isang karaniwang tagapaglinang, parang isdang tumatalon sa Dragon Gate, tatahak sa landas tungo sa imortalidad.
Hindi ko akalaing may ganoong lugar sa dukhang lalawigan ng Wasteland. Matapos sabihin ito, bahagya siyang ngumiti at lihim na nag-isip, ang balita tungkol sa paglitaw ng kahariang ito ay tiyak nakakalat. Magkakagulo, pero pagkakataon din ito para sa atin. Kung maaga natin ang biyayang ito at pagsamahin sa kapangyarihan ng tatlong libong lamas, tiyak na tataas ang antas ng ating paglinang ng hindi pa nagagawa noon. Sa oras na iyon, tumunog din ang sistema sa isip ni Yunlin, bagong misyon, bagong pag-login. Kapag natapos ng host ang pag-login sa lihim na kaharian ng Luo Tian, makatatanggap siya ng isang napakalaking sorpresa. Medyo na-excite si Yunlin at sinabi, napakalaking sorpresa. Sistema, bilis at ipaliwanag mo kung ano yon. Sumagot ang sistema, kung sasabihin ko, hindi na sorpresa yon. Lalong sumidhi ang pananabik ni Yunlin. Tumayo siya at masiglang sinabi, alagad, maghanda ka. Bibisitahin muna natin ang emperador ng Dao, tapos babalik tayo sa Xin Tian Sect. Sumagot si Han Chi Yi, opo, guru. Sa maluwang na bulwagan ng palasyo ng Dui, masayang nagsalita si Xiao Linger, Ama, medyo ayokong mahiwalay sa inyo. Pwede bang manatili muna ako? Agad na sumagot ang emperador, hindi maaari. Sumali ka na sa Xin Tian Sect. Napakahalaga ng pagkakataong ito, maraming tao ang nangangarap nito pero hindi makamtan. Pahalagahan mo ito at huwag sayangin ang iyong kakayahan. Lumapit siya kay Yunlin at nagsabi, kagalang-galang na immortal, aalalahanan ko ang turo mo na mahalin ang mga tao at maging mabuting emperador. Naway alagaan mo ang aking anak. Sagot ng ating bida, bawat isa ay may sariling kapalaran. Sumali na ang iyong anak sa Xin Tian Sect, at hindi siya pahihirapan. Pero kung hanggang saan siya makararating, nakasalalay iyon sa kanya. Pagkatapos ay lumingon siya, kumaway, at nagsabi, tara na, Linger. Aalis na tayo. Umalis na ang lahat. Sabay-sabay silang nagsalita, Paalam, kataas-taasang immortal. Itinaas din ni Xiao Linger ang kanyang kamay upang magpaalam sa kanyang ama. Ama, babalik ang iyong anak na babae para bisitahin ka kapag may oras ako. Sa bulwagan ng paghahatid ng perlas ng sektang immortal, nakaupo sa itaas ang kagalang-galang na gintong araw at nagsalita pababa, kamakailan, maraming pangyayari sa lalawigan ng Wasteland. Sinasabing malapit nang magbukas ang sinaunang lihim na kaharian. Bukod pa roon, ang sekta ng Wind Thunder ng iyong ama ay winasak ng Misty Peak ng sekta ng Xintian.
Mahigpit na sinuntok ni Qin Sha ang kanyang kamao at nagtanong, ano ang antas ng taong ito? Sumagot ang kagalang-galang na anak ng araw, balita mula sa labas, siya raw ay bagong umabot sa antas ng Yuanying na tagapaglinang mula sa lalawigan ng Wasteland. Napuno ng masamang enerhiya ang mga mata ni Chen Xiao at inulit ang salitang Yuanying bago. Mapalakas ang buntong hininga sa galit, pumapatay ako ng Yuanying na parang pumapatay lang ng manok, sa silangang Dominion, sa bulwagan ng tunay na pamana ng sekta ng Immortal. Mabilis na lumapit si Qin Xiao sa kanyang guro upang magtanong tungkol sa pangyayari, sino ang pumatay kay Matandang Mu? Malalim ang boses ng kanyang guro nang sumagot, hindi pa malinaw sa ngayon, ngunit lahat ng ebidensya ay tumuturo sa sekta ng Xin Tian. Hindi lamang si Chen Xiao kundi pati ang kanyang guro ay puno ng pag-aalinlangan kung paano nagawa ng isang maliit na sekta na patayin si Elder Mo. Mas lalong nakakatawa na kung batay lang ito sa isang guro na nasa rurok ng Misty Peak sa antas ng Nascent Soul Realm. Hinaplos ni Chen Xiao ang kanyang baba, iniisip na baka ibang tao ang totoong salarin sa pangyayaring ito. Pagkatapos ay napakunot noo siya at galit na nagsabi, anuman ang kalagayan, dapat wasakin ang sekta ng Xintian, at ang guro sa rurok ng Misty Peak na pumatay sa aking ama ay dapat mamatay. Sa sandaling iyon, nagbigay payo ang guro ni Chen Xiao, sakto, lumitaw ang isang sinaunang lihim na kaharian sa lalawigan ng Wasteland. Magpapadala ang sekta ng ilang matatandang elder upang samahan ka sa paglalakbay na ito. Tandaan, kinakatawan mo ang sekta ng Immortal. Pagdating ng oras, makikipagtagisan ka sa iba pang malalakas na kapangyarihan. Tungkol naman sa paghihiganti, maaari mo na itong gawin pagkatapos. Nais ng iyong guro na alam mo kung alin ang mas mahalaga at alin ang pangalawa. Naiintindihan mo ba? Pagkarinig nito, agad na nagbigay galang si Chen Xiao at umalis. Pagkaalis niya, ngumiti ng misteryoso ang kanyang guro. Ang malalim niyang tingin ay nakatuon sa hiyas na hawak niya sa kamay, at ngumiti siya, disipulo, dapat patuloy kang magpakitang gilas. Kung makukuha mo ang mga yaman ng matandang ninuno sa paligsahan ng sekta, makakatiyak akong mababasag ko ang hadlang sa dakilang pag-akyat at maaabot ang antas ng Save Lives Realm. Sa oras na iyon, pareho tayong sisikat. Sa Kuan Luan Realm, tinatawag na Divine Lord ang antas ng Divinity.
Ang integration ay tinatawag na Celestial Lord. Ang dakilang pag-akyat ay kilala bilang Venerable One o Supreme. Samantala, ang Save Lives ay tinatawag na Void Immortal. Ang magkaroon ng titulong Immortal ay nangangahulugang taglay mo ang pinakamataas na kapangyarihan sa iyong nasasakupan. Sa lalawigan ng Wasteland, isang rehiyong halos walang nakakaalam maliban sa sinaunang lihim na kaharian ng mga immortal, bigla itong naging tanyag sa silangang Dominion. Ang mga disipulo mula sa iba't ibang lugar ay nagsisidagsaan papunta roon. Isang tao ang nagsabi, hindi ba't ang lalawigan ng Wasteland ang pinakamahina at pinakaliblib na lugar? Pero ngayon may lumitaw na immortal. Pagkarinig nito, sagot ng isang mayabang na binata, sadyang sinuwerte lang. Mabuti na lamang, ang mga tagapaglinang sa Wasteland Province ay parehong mahihirap at mahihina. Paano nga ba mauuwi sa kanila ang isang immortal? Isa pang sabik na tao ang nagsabi, dapat magmadali na tayo. Kapag dumating na ang sekta ng immortal, baka hindi man lang tayo makatikim kahit patak ng sabaw. Sa malayo, ang bundok sa kanilang harapan ay ang silangang dominion ng lalawigan ng Wasteland. Manipis na ulap ang lumulutang sa paligid ng bundok, at sa labas ng lihim na kaharian, karaniwan ay walang makikitang tao. Ngunit ngayon, kung anong pangyayari ang nagaganap, sapagkat mula sa lahat ng direksyon ay nagsisidatingan ang mabubuti at masasamang sekta. Sa isang gilid, isang matandang may puting buhok ang tumingin sa paligid at nagtanong na may halong pag-usisa, lumitaw na ang lihim na kaharian, at apat na. Sa lima sa pinakamalalaking sekta, lahat ay dumating na, ngunit tanging ang Xian Tian Sect lamang ang wala pa. Posible kayang sumuko na sila. May isang nakarinig nito at agad na sumagot. Hindi pa natin masasabi yan. Pagkatapos nilang lamunin ang Wind Thunder Sect, baka sila pa nga ang lumaban para sa pinakamataas na posisyon sa lima. Sa sandaling iyon, lumitaw sa himpapawid ang matandang ninuno ng Move Mountain Sect, si Ouyang Feng, na naglalabas ng malakas na presensya. Masigla niyang sinabi, matagal na akong nakapagsara para magkulong sa pag-eensayo. Ang Shin Tian Sect ay dati nasa pinakamababang pwesto, ngunit ngayon ay napukaw nila ang interes ng aking Move Mountain Sect. Nang makita si Ouyang Feng, biglang nagbago ang ekspresyon ng isa. Nabigla siya nang makita na umabot na ito sa Divine Transformation Realm. Namangha ang matandang puti ang buhok, halos mapang-angga. Akala niya'y dalawa lang na Yuan-ing cultivators ang pinakamataas sa Xian Tian Sect at sila na ang nagmamataas sa lahat.
Hindi niya inakala na sa mismong Wasteland Province ay may isang Diyos na cultivador pala. Sa sandaling iyon, lahat ng disipulo mula sa iba't ibang sekta ay yumuko at sabay-sabay na sumigaw. Malugod naming tinatanggap ang aming matandang ninuno. Malakas na wika ni Ouyang Feng. Hindi ko inakalang sa araw ng aking paglabas ay masasabay ko pa ang pagbubukas ng sinaunang lihim na mundong ito. Mukhang itinakda na nga ng tadhana. Tumaas lalo ang nakamamanghang presensya ni Ouyang Feng at malakas niyang tinanong ang lahat. Ang lihim na mundong ito ay unang pinasok ng Move Mountain Sect. Mayroon bang alinman sa inyo, mga kaibigang Dawista, na hindi sang-ayon dito? Dahil sa nakakatakot niyang aura, walang sinuman ang nang-ahas na gumalaw. Para sa mga naruroon, wala silang ipinagkaiba sa mga langgam na humaharang sa daan kung ihahambing sa isang tulad niya na nasa Divine Transformation Realm. Agad na yumuko ang lahat, magalang na nagtipon ng mga kamay at nagsabi. Susundin namin ang inyong banal na utos. Sa loob ng Move Mountain Sect, masayang sumigaw ang mga disipulo. Makapangyarihan ang aming guru, makapangyarihan ang aming guru. Sa paglitaw ng isang nilalang na may pagka-Diyos, sino pa ang magtatangkang makipag-agawan ng karangalan? Humalaklak si Ouyang Feng. Mabuti, hahaha. Ngunit biglang, ang malinaw na langit at mapuputing ulap ay napalitan ng makakapal na may itim na ulap. Kumidlat at kumulog ng ubod lakas. Mula sa malayo, dalawang spaceship ang unti-unting lumapit sa silangang dominion ng Wasteland Province. Isang boses na puno ng autoridad ang nagsalita. Narito ang Tonwu Holy Hall. Ang mga katutubo ng Wasteland Province ay dapat umurong. Ang Wuang Sect ay dapat umalis at huwag magpanggap na may karapatan dito. Ang sinaunang lihim na mundong ito ay pagmamay-ari ng aming Hongji Sect, at walang sinumang dapat magtangkang makipagkompetensya. Sa ibabaw ng spaceship, nakaupo sa isang trono ang Southern Suppression King ng Shantian Dynasty, isang mid-stage na nilalang sa antas Diyos. Paglitaw pa lamang niya, mayabang niyang sinabi, mayroon palang isang Diyos dito sa Wasteland Province. Tumingin si Ouyang Feng sa Southern Suppression King. Biglang nagbago ang kanyang mukha at pinagpawisan siya ng malamig. Hindi niya inakalang may daan-daan pang nilalang na may pagka-Diyos. Isang taong tulad niya, na dumaan sa matinding hirap upang maabot ang antas na iyon, ay naging tanyag sa Wasteland Province ng higit sa isandaang libong taon.
Ngunit sa labas nito, wala lang pala siya. Nagulat si Ouyang Feng at marahang nagsabi, "Mga iginagalang kong kaibigang Dawista, ako ang matandang ninuno ng Move Mountain Sect, si Ouyang Feng, tawagin niyo na lang akong Xiao Feng." Ngunit tumano sa kanya mula sa itaas ang Southern Suppression King at sumigaw. "Matandang walang hiya, may gana ka pang magpakapamilyar sa amin. Bumaba ka agad at maghintay dyan. Wala kang lugar dito." Ang mga tauhan na nakapaligid sa Southern Suppression King, na umaasa sa kapangyarihan at autoridad nito, ay walang takot na nanlait. Ouyang Feng, kahit makalusot sa Divine Transformation Realm ang mga katutubo ng Wasteland Province, wala pa rin kayong halaga. At kayo pa itong gustong maging kapantay namin. Matandang iyon, bumaba ka at huwag kang hamarang sa iba. Sa haba ng kanyang buhay, ngayon lang nakaranas si Ouyang Feng ng ganitong matinding pang-iinsulto, at nag-apoy ang kanyang galit.